Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos direktang pinangalanan ni alias Totoy o Julie Patidongan si Atong Ang bilang utak sa pagpadukot at pagpatoda sa mga nawawalang mga talpakero, ay kaagad na lumalim pa ang isyu tungkol dito. Hindi na nakapagtimpi pa si Charlie Atong Ang at lumabas na ito sa media para mag-file ng kanyang counter affidavit patungkol sa wala umanong kredibilidad na si alias Totoy. Si alias Totoy ay isa sa mga taong napakalapit kay Atong Ang dahil humigit kumulang 15 taon na itong nagtatrabaho sa kanya. Maliban sa siya raw ang farm manager ni Atong Ang sa kanyang mga alagang manok, ay hepe rin ito ng security sa loob ng mga arena na pagmamay-ari ni Atong Ang. Kaya siguro tinanggap itong witness ng DOJ dahil sa dati nga itong tauhan ni Atong Ang at malapit na malapit sa kanya. Sa paglabas ni Atong Ang sa publiko kasama ang kanyang mga abogado, ay may baon din silang pasabog. Ngayon, ikaw na ang humatol kung sino nga ba sa tingin mo ang nagsasabi ng totoo. Si alias Totoy ba o ang amo nitong si Atong Ang?
May isang binanggit niya na extortion daw. Sa katunayan, 4 days ago, yung si Attorney Carol na kasama niya, nagpadala ng sulat niya na recantation para pirmahan ko kapalit ng 500 million halaga. Ngayon, binaliktad niya dahil hindi ko tinanggap. Sa katunayan, may black and white na recantation na binigay sa akin para papirmahan, para baliktarin lahat ng sinasabi ko.
So tungkol sa sinabi niya kahapon na nag-o-offer ako sa kanya ng 300 million na sinusuhulan ko siya. Gusto ko pong marinig niyo si Atty. Carol Cruz, siya ang gumawa ng ano na yun, siya magpaliwanag kung paano nangyari yan. Yung sinasabi nila na yung letter na yan, na decantation yata tawag niya, kung ano man yan. Lahat ng taong sinasabi niya, ini-involve sa amin dito, tingnan niyo ang pagkatao namin. Na pareho sila, sinasabi niya sila, Engineer Celso Salazar. Engineer yan, hindi naman kriminal yan. Paano naman sasabihin na gano'n? I-involve nila ako, gaming lang ako. Saka sinasabi nga, lover boy daw ako. Hanggang doon lang ako, wala na yun.
Yung sinasabi nga na yung 300 million na babayaran daw siya to recant kung ano man yung binigay niya, no, yung na mga statements. Actually, yung 300 million po yan, totoo po yan na merong ganong amount na sinasabi niya. Kasi ako po mismo ang sinabihan ng certain common friend namin na si Mr. Alan Bantiles na tinatawag namin na Brown. In fact, Parang coincidentally, kaya ako napunta sa ditong picture, nagkita kami sa EDSA Shangri-La in June 12. Mga bandang hapon, mga 3 o'clock, nakita ko siya on the other side. Siyempre kinamusta because kilala ko naman tong silang lahat, pati si Jolie Patidongan, eto si Brown, na binabanggit ko, tsaka sa lahat sila because I'm also handling the Pitmaster Foundation. Ako executive director, nakukonsulta ko sila, no? So, yung 300 million talaga, binanggit niya sa akin. At in fact, tinanong niya ako kung kumusta daw yung boss. Sabi ko, wala namang nasasabi. Sabi niya sa akin na galit na galit daw sa kanya, pinagmumura siya. Talagang pinagmumura, galit na. Sabi ko, ano naman, bakit? Kasi na-mention nga daw niya yung 300, bayaran na lang daw si Dondon para makaalis na sa paalis, makalayo, kung ano man yung statements niya sa ano, magtago na, kasama ang pamilya. So number two, dahil sa, hindi, nagpaalam ako sa kanya kung pwede ko bang i-relay. Sabi niya man, o sabihin daw para makumbinsi ko siya na magbigay na lang ng 300. Kung may discount man, bahala na silang mag-usap. Kung 30 million, bahala sila. Para wala silang dalawa nang mag-uusap, subject to their mutual terms. Number two, dahil dyan, I was requested by Mr. Brown to draft the affidavit of recantation, which I did. And pinadala ko sa kanya on June 21, nagkita kami sa Solaire. Tapos after that, we have a short conversation, of course, kasi kilala ko naman sila. Hi, hello, etc. Kung kumusta to. And then, bumalik siyang tumawag na I also consulted, of course, si Mr. Kasi he's my chairman sa Pitmaster Foundation. Ang dami namang natulungan nito, no? Number three, during my course of conversation, that's number three, nagtanong ako, after this 300 million, etc., after signing, ano ang gagawin? Sabi, may plano silang umalis kasama ang pamilya. Eh ba, mahirap kasi kapapanganak lang nung asawa ni Dondon eh, yung Julie Patidongan. Sabi naman, bumubuka na daw nga yung mata, kaya pwede nang kunan ng passport. Besides, meron naman silang visa sa US and Schengen visa, which he assisted you. He assisted the family. And number four, I said, why I came to the picture, kasi nga coincidentally, nagkita kami sa EDSA Shangri-La and matters were relayed to me, discussed to me, and all other things, at the same, all the plans, and I asked permission, and they told me to negotiate with him and relay the same.
Ang sinasabi ho nila ay kayo ang nangingikil sa kanila at 300 million pesos at nag-iikot daw ho kayo para nga doon. At mayroon din daw silang mga pruweba and mga messages and pieces of evidence na makapagpapatunay na kayo ay nangingikil.
Kakatawa naman, isang bilyonaryo, isang makapangyarihan na tao, kikilan ko.
Ubod ng sinungaling yan, Cyril. Tulad ng sinabi ko kanina, ang kanyang mga witness against sa akin, yun yung suspect na bumitbit ng dalawa ng nawalang missing sabungero. Yun yung si Rodelo Anigig at si Toto Roger Burican, yung nakapula kanina, yan yun. Kaya kong patunayan at mayroon akong lahat ng sinuot niyan at may tato yan sa paa. Si Rogelio Toto Roger Apla Burican.
May naganap ba talagang transaksyon, usapan o text messages na maaaring magpaliwanag sa pagitan ninyo ni Mr. Ang? Kailan kayo huling nakapag-usap?
Nakakahiya sa ilabas niya. Kung totoo yung sinasabi niya, ilabas niya. Wala akong, simula noon na tinatawagan niya ako, na nagmamakaawa siya sa akin, simula noon na nirecord ko ang mga sinasabi niya, hindi na yan tumatawag sa akin at hindi na nagte-text kasi gagamitin ko against sa kanya yung mga sinasabi niya.
Kailan ka tinawagan?
A day before, nung nalaman niya na mayroon akong nireport sa DOJ, nalaman niya, nakiusap niya sa akin na Dondon, mahal na kita bilang anak na kita. Sunduin kita sa airport. Ako na mismo magsundo sa iyo. Ayusin natin to.
Kailan ito? Kailan ito, Don Don?
Ang alam ko nito after election. At saka yung mga sinasabi niya sa media, ang galing niya magsinungaling. Nanghingi daw ako sa kanya para daw sa panganganak ng asawa ko. Mr. Atong Ang, may pera na rin ako dahil sa negosyo natin. Hindi, kahit kailan, hindi na ako magmamakaawa sa'yo. Hindi ako magmamakaawa sa'yo dahil ang pinaglaban ko dito, buhay ng pamilya ko, Mr. Atong Ang. Kaya kong patunayan ang sinabi ko mo, pamilya, biruin, napakawalang hiya mo, inaanak mo pa yung anak ko. Ang sabi mo pa, ubusin na yan dahil sakit sa ulo yan. Para alam mo lang, Mr. Atong Ang.
Well, ang ano talaga nito, ang punot dulo talaga nito, pera eh. Lahat ng grupo namin tinatawagan nila eh. Kapareho kagabi na lang, kagabi lang to, may tumawag sa isang kasama namin na sa group namin. Meron kami si Group A, Group B. Tapos gano'n eh. Tinawagan daw siya kagabi ni Brown na naman. Ang sabi sa akin, mga 11, 11:10, tulog na ako, tinawagan ako. Yung isang partner namin. Sabi gano'n, na tulungan daw si Dondon kasi tatakas na. Bigyan na lang daw ng pera. Yun ang sinabi niya kagabi. Lahat tinatawagan, no? Si Gretchen, tinatawagan, no? Inihingi ng pangkampanya yung asawa. Tapos tinawagan din ni Brown. Kinausap din ni Dondon. Tapos humihingi ng panganganak. Ang dami sinasabi. Nung binlock siya, kasama na naman sa kawalang yan.
Na sinasabi niya. So, ang grupo namin, lahat tinatawagan nila isa-isa, nag-extort eh. Akala yata niya, pagkatapos niya magsalita na kung ano-ano kalokohan, pwede na lang siyang biglang aalis pag nakuha niya ang pera eh. Yun ang problema eh.
What is your message to dun sa mga families ng missing sabungeros na apparently galit na sa inyo kasi kayo yung tinuturong mastermind?
Yung sa Senado.
Anong message niyo sa kanila?
Well, malalaman niyo rin na totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan. Pareho, uulitin ko, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan ng sarili namin yun talaga. Kaya wala na akong kailangan ng ano eh. Ngayon, hindi ko na kailangan ipaliwanag kung ano, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh.
Consistent sa Senado.
Si Brown Group B si Brown. Sila talagang pareho sila na si Bisaya or saan. Hindi, malalaman nyo rin in the future sa investigasyon kung anong papel ni Brown sa kanila.
Pero sir, ba't kailangan mag-offer po sila ng ganong presyo sa inyo? Or kapalit ba ng pagtatalba? Bakit may katotohanan po ba yun na?
Isa-isa tinatawagan nila, hiningan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko, doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na nag-extort talaga. Namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw. Para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh.
Sir, anong pangalan ni Brown na na-complete na yun?
Alan Bantiles.
Alan ba?
Alam ba?
Sir, sa madaling salita, hindi kayo nagbigay sa kanilang mga hinihinging pera.
Hindi.
Hindi nga ako, tumulong ako kay Don Don nung eleksyon. Dahil humingi ng tulong, pag hindi mo tinulungan, ang dami sinasabi na kung ano-ano eh. Ngayon, nire-record niya, ewan ko, nire-record daw nila ako. Usapan namin. Pag hindi mo sinabayan yung pagsasalita nila, namba-blackmail. So, kailangan sabayan mo na kung ano yung sinasabi niya eh.
Bakit po, sir, hindi ninyo ipina-entrap yung kanilang mga extortion activities?
Actually, meron silang gagawin. Entrapment. Hindi ka lang pumayag.
Bakit hindi niyo po ipina-entrap yung kanilang mga extortion activities?
Hindi ko kasi alam na aabot sa ganito ang problema kasi hindi naman kami mga salbaheng tao na magpapahamak ako ng mga tao. Hindi ko kasi ugali yun eh. Kung kaya ko isolve sa sarili ko, isosolve ko. Kung konting pera lang, katulad yan, eleksyon, humingi siya na mag-eleksyon. Yung pala naman, meron na siyang, tingnan yung kalokohan na yan. As early as February 22, nung hindi ako pumayag, tuloy-tuloy pa ang usapan namin. Nung eleksyon, humingi pa siya ng 12 million, binigyan ko pa ng 12 million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila. Ano klase extortion yan?
Mayor ng Barobo, ng Surigao yata.
May idea kayo kung sino nasa likuran nito?
Wala, hindi ko masabi kung sino nasa likod, pero hindi ko masabi kung anong pinagagawa niya eh.
Sir, maliban po sa pera, may nakikita ba kayong anggulo na dahil po sa politika kaya kayo ginaganito?
Pero wala naman ako sa politika, hindi ako nakikialam sa politika. Hindi ko alam kung sino nasa likod niya. Siguro sa pag-iimbestiga din na lang ng mga pulis siguro, makikita nila ko ang punot dulo niya kung ano yan. Ang checkin nyo na lang yung background ni Don, doon na lang. Kung anong klase.
Pero sir, may kalaban po ba kayo mas malaki pa dyan sa larangan ng negosyo niyo po? Na baka nasa likod po?
No comment ako dyan sa ganyan sa negosyo kasi negosyo.
Tsaka mga kaibigan.
Lagi ko siya nakakausap eh, maski nung huli.
Last night.
Hindi,
Send ang feelers last night.
nung last, I think last week, eto sinabi niya sa akin. Tumawag si Brown, pagtawag ni Brown, sinabi niya, "Boss, gusto ko yung makausap ni Dondon kasi aalis na raw. Mag-usap na lang kayo para makaalis siya kasi may, yun nga, inaayos na lang yung visa, no? Yung visa yata nung anak niya, yung bata." Tapos, ang sabi niya sa akin, sabi niya, "Boss, magandang hapon po," sabi nun. Namumupo naman siya. Sabi niya, gusto ko sana iligtas kayo pero yung mga tao, yung mga kasama niyo, dapat isama ko sila. Sabi ko, "Ano kasalanan namin? Ba't mo kami sasama?" So medyo yun, hindi maganda naging usapan.
Wala talagang kasiguraduhan na kung may gagawin kang kasalanan ay habang buhay mo itong maitatago dahil kapag hindi lang ikaw ang may alam sa iyong nagawa ay napakalaki ng posibilidad na sasabog at sasabog talaga ang itinatago mong sekreto. Ayon sa Malacanang, wala daw silang sasantuhin sa gagawing investigasyon kaugnay sa kasong ito.
Ipagpatuloy po ang pag-iimbestiga na malalimang pag-iimbestiga para malaman kung sino pa talaga ang sangkot dito at mapanagot ang dapat mapanagot. Ayon nga rin po sa DOJ ay meron pong apat na witnesses na maaaring tumulong, pero kailangan pa nilang i-evaluate ang mga testimony nila para malaman kung sino yung pwede maging state witness. At kailangan po talaga nila ng maliban sa testimonya ay magkaroon pa ng ibang mga ebidensya tulad ng mga larawan, pictures, videos kung meron man, para mas makatulong po sa pagresolba ng kasong ito.
Saan kaya aabutin ang mga alegasyong ito? Magtatagumpay kaya si alias Totoy sa mga isiniwalat niya tungkol sa dati niyang amo na si Atong Ang? Malulusutan din kaya ito ni Boss AA lalo na't may mga testigo rin daw silang maihaharap para idiin si alias Totoy na puro lang umano kasinungalingan ang kanyang mga pinagsasabi. Ikaw, sino ba sa tingin mo ang mas may kredibilidad sa kasong ito? Si alias Totoy o si Atong Ang?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.